Salamat po sa lahat ng mga umorder po sa atin mga best friend. Ha. Magandang araw po sa inyo lahat. Samahan niyo po ako sa pag-shoutout sa ating mga suki. Ganyan po karami ang nagtitiwala dito po sa Ephraim Shop mga best friend kasi dito, what you see is what you get. Umpisa natin ang ating shoutout. Punta po tayo sa Negros Occidental kay best friend Peran Mirabales. Ang kanyang order po ay cordless drill. Isang set po ng cordless drill yan mga best friend ha. Meron niyang extra battery na maganda. Yan po, 100% na gumagana ang iyong cordless drill, best friend Peran. Punta naman po tayo ng Occidental Mindoro kay best friend Eliza Pia. Ang Golden Mask mo, best friend, 100% na gumagana. Punta naman po tayo kay best friend Roberto Paragon ng Makati City. Ang kanyang order, isang cordless drill. Set po ng cordless drill kasama Japan brand. Ang kanyang charger at extra battery. Nandiyan po yan. Isang kompleto po yan. Talon po tayo ng Cabuyao, Laguna kay best friend Robert Sabado. Ang iyong welding machine at automask pagsabay nating itest. 100% na gumagana ang automask mo at ang iyong welding machine. 200% na po yan. Talon naman po tayo ng Daet Camarines Norte. Punta po tayo kay best friend Abrera Noel. Kay best friend Noel Abrera. Ang iyo pong cordless drill, best friend. Meron po yung pangmalakas. Meron pong number 1 at number 2. Ayan ha. 100% na gumagana. Sa Baguio City naman po tayo pumunta kay best friend Vincent Velasco. Ang kanyang mga order, Kusama Japan at cordless drill. Okay, unahin natin ang kanyang cordless drill. Ang reverse, 100% na gumagana ng maganda. Ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit. Ayan po, napakalupit oh. O, butas. Ang sikreto niyan mga best friend ay ito, ang ating welding machine. Malakas to pero pag hininaan mo, mahina naman, di ba? Kaya niya sa mahina, kaya niya sa malakas, at kaya niya sa pinakamalakas. Ganyan yan mga best friend, okay? Punta naman po tayo ng Biñan, Laguna kay best friend Mark S. Payos, ang iyo pong automask. Ayan ha. Nasa 40 yan, pero ito 2.5. Pero 46 yan na 50. O, umaandar pa rin yan. Okay, lalakasan nyo syempre pagka 2.5. Ayan, 100% na gumagana ng maganda. Punta naman po tayo ng Cainta Rizal kay best friend Enelito Sanchez Jr. Best friend Enelito, ang iyo pong cordless drill, 100% na gumagana. Kay best friend Jehad Chan Gumaro ng Imus, Cavite. Best friend Jehad, ang iyong cordless drill, Ang reverse. Ang number 2. Ang reverse, 100% na gumagana. Talon po tayo kay best friend Renato Medina ng Lipa City. Best friend Renato, ang iyo pong welding machine na maliit pero malupit. 100% na malupit, best friend. At ang iyo pong Automas, 100% na gumagana ang Automas mo. Punta naman po tayo kay best friend Leomar Gonzales ng Baguio City. Sana all taga Baguio. <laughs> Ang iyo pong cordless drill, ayan po, 100% na gumagana, best friend Leomar.